Oh. May gitara na tayo. Oh, laptop! Oh, napakaswerte ni tropa, oh.
Hello mga kabasura! Sobrang lakas ng snow ngayong araw pero pinapasok pa rin kami. Napakasarap lang sanang matulog kaso wala tayong magagawa.
Hindi
Hindi na nga ako nakapag-toothbrush dyan, kala ko kasi wala talagang pasok. Pero di bali na, sa basurahan naman ako nagtatrabaho, hindi naman mahalata na mabaho yung hininga ko. Pagkadating ko nga sa company, ayan si tropa, nag-aalis na kagad siya ng snow. Bali lahat pala niyan kami, ganyan muna lahat yung gagawin namin. Grabe, parang gusto kong mag-business ng halo-halo dito. Ayan oh, libre na kasi yung yelo mo tapos napakaganda pa ng pagkakadurog. Nagtanggal na nga din pala ako ng snow. Tumulong na ako sa mga kasama ko. Pero syempre, dahil tamad yung tatay nyo, ito yung gagamitin ko. Ewan ko ba sa mga kasama ko, masyado silang masisipag. Pwede naman kasing gamitin to, mas mabilis tsaka mas madami yung makukuha mo. O diba, sa isang salukan lang, ang dami mo nang makukuha. Bale dito na rin pala ako natutong magmaneho ng ganyan. Grabe, dati pangarap ko talagang makapunta sa may snow. Pero ngayong naranasan ko na, naku, binabawi ko na. Spider-Man yan. Hindi sana talaga ako papasok ngayong araw. Ang kaso, sayang ang three thousand three hundred. Tama kayo nang narinig. Kahit basurero ako dito sa Korea, nagsasahod ako ng three thousand three hundred per day. Pagkatapos nga namin nag-alis ng snow, ayan, meron na kagad nagtapon. Dito nga pala namin makukuha yung gitara at saka yung laptop kanina. Ayan, bali lahat nga pala ng tinatapon nilang yan ay gamit pang bahay yan mga kabasura. Madalas nga pala silang nagpapalit ng mga gamit nila dito. Pagkatapos, magugulat ka talaga. Kasi yung mga gamit na papalitan nila, alas gumagana pa. Yung iba nga, as in bago talaga. Yung tipong hindi pa nagagamit mga kabasura. Katulad na lang nito mga kabasura. Nagtapon ng napakagandang upuan si kuya. Hindi man talaga nagamit, naka-plastic pa. Pati nga din pala yung mga vacuum, halos lahat yan gumagana pa. Kung hindi lang talaga matakaw sa space yung mga upuan na to sa balikbayan box na pinapadala ko. Naku, sigurado, napakarami ko nang naipadala mga kabasura. Ayan nga pala siya oh. Napakaganda talaga, tapos napakalinis pa. Ni hindi man talaga nagamit mga kabasura. Paubos na nga pala yung tinatapon ni kuya dyan. Meron nga din pala siyang tinapon na napakalaking speaker. Wala pa rin akong kaalam-alam dyan na nakapulot na pala ng laptop yung kasama naming Nepal. Inaabangan ko kasi talaga dyan, baka sakali meron na naman silang itatapon na gitara. Siya nga pala, nakuha na nga pala yung mga gitarang pinamigay ko sa inyo mga kabasura. Biruin mo, nag-comment lang sila at nag-share lang sila ng mga video ko. Ayan, may gitara na sila. Wala nga pala silang binayaran ni piso. Bali lahat yan, sagot ko pagkatapos i-deliver pa sa mismong bahay nyo. Pati nga din pala sa mga laptop na pinamimigay ko, ayan, may nakarating na din sa kanila.
Video na?
Mm.
Tatay Ron, maraming, maraming salamat sa laptop na iyong ibinigay.
Ito, dumating na at nakabili na kami ng charger.
Bali walang charger kasi yung naibigay ko sa kanya. Pero sinamahan ko din yan ng napakagandang headset.
Ah, ang headset.
Para kapag gusto niya magtrabaho sa bahay, makakapag home base na siya.
At headset.
Ayan na nga oh, may pailaw pa pala yung headset na binigay ko sa kanya. Grabe, napakaganda talaga mga kabasura. Pati nga din pala yung iba natanggap na nila. Pero hindi na natin ipopost sa video ko na to. Baka kasi abutin tayo ng siyam-siyam bago matapos mga kabasura. Balik na tayo sa pagpupulot ng basura. Sa mga nagtatanong nga pala kung paano sumali sa mga pinamimigay ko, kailangan nyo lamang pong mag-share at mag-comment sa mga video ko. Automatic yun mga kabasura, kasama ka na sa mga pinamimigay ko. Yung iba nga nagugulat kasi wala silang kaalam-alam na nanalo na pala sila. Napakasarap lang kasi talaga sa pakiramdam na nakikita kong masaya yung mga pinagbibigyan ko mga kabasura. Eh paano ba naman kasi yung mga laptop na pinamibigay ko ay nagkakalaga ng twenty thousand plus. Pagkatapos libre mo lang matatanggap, wala kang babayaran ni piso. Kaya siguro ako laging nakakapulot sa trabaho namin kasi alam nila na sa inyo ko rin pamimigay mga kabasura. Kaya mas lalo ko pang sisipagang magpulot para mas marami pa akong maipamimigay sa inyo.
Kuha ko na po yung bigay niyong rollerblade. Ito po. Maraming maraming salamat po. Legit po si Tatay Ron.
Bali, dalawa nga pala yung pinabigay kong rollerblade na yan. Heto naman yung isa, natanggap na din nila. Naku, tuwang-tuwa yung anak niya mga kabasura. Dito nga pala ay mapupulot ko na yung gitarang tinapon nila. Este, hindi ko pala mapupulot. Talagang literal na inabot lang sa akin mga kabasura. Grabe ang tuwa ng tatay nyo. Ipamimigay na naman ako sa inyo mga kabasura. Akala ko nga dyan, dalawa yung tatapon niyang gitara. Dalawa kasi yung bag na nakita ko, kaso yung isa wala palang laman. Meron nga din pala silang tinapon na napakagandang bag dyan. Original na parrot bag. Pagkatapos kasama po yung tag niya.
Ito na bag bro, oh, bago to. Oh. Parrot bag, ganda.
Heto na nga pala yung gitara. Grabe, napakaganda talaga. Bigla nga napansin ni kuya yung cellphone ko dyan na nakabidyo pala kami. Artista ka na kuya, makikita ka na kay Raffy Tulfo.
May gitara na tayo.
Nakapulot nga din pala ako dyan ng napakagandang mangkok. Bali, eto na nga pala lahat yung mga napulot ko sa mga tinapon ni kuya. Pero bago ang lahat, ipapakita ko muna pala yung laptop na napulot ng kasama ko. Pati nga pala Christmas light, pinulot niya.
Oh, laptop!
Bali, eto na nga pala siya nung binuksan niya. May kasama na na rin charger yan nung tinapon nila mga kabasura.
Napak.
Napakasulit pa talaga nung laptop na napulot niya. Susubukan kong hihingin para maipamibigay ko din sa inyo. At heto naman pala yung mga napulot ko kanina. Ayan, may napulot ako ng mga mangkok. Pagkatapos yung parot na bag na yan. Pati na din yung gitara mga kabasura.
May tag pa nga oh. Na ano lang, na
Na, nabasa lang. Tapos yung mga ano niya, ayun oh. Kung ano yung tatak niya, ganun din yung tatak niya, yung Patriot. Alam na alam mong original. Narumihan lang kasi nga kanina, yun, bigla ko na lang iniwan dun sa gilid. Pero yan, napakaayos pa yan. Tapos itong gitara. Tapos ito yung mga mangkok. Grabe, napaka bagong bago. Ito, itong malaki, ganyan din yan. Mas maganda to, malaki to eh. Yan oh. Mas malaki to. Ay, grabe. Buti na lang pala, pumasok pa ako. Hindi, wala akong mapupulot na ganyan. Napakaganda oh. Bagong bago talaga oh. Ayun oh. Diba? Napakaganda. Ayan oh. Ay. Pero ito yung pinaka-idol ko. Yung mga pinaka inaasam-asam na mga ano natin, mga followers natin. Yan. Gitara. Sabi ko sa inyo, kapag nakapulot ako sa inyo naman. Tingnan natin ngayon kung gaano siya kaganda. Ito na mga kabasura. Grabe. Napaka-solid. Meron kaya namang ano, tingnan natin kung may mga accessories. Ayun oh. Meron pa siyang ano oh. Tawag dito, kapo, di ba nagagamit oh. O, meron pa siyang auto tuner. Ayun oh. Ayos. Low bat lang siguro dyan to. Oh, kina-charge lang to. Pero ang pinakamaganda dyan yung gitara. Uy. Grabe. Buti na lang sa akin binigay. Ayan oh. Oh. Ay, grabe. Napakaganda. Ay, napakasulit. Napakaganda ng kulay. Ayan ang kabasura, oh. Napakakinis. Ayan oh. Wow. Wow. Ay, grabe. Napakaganda. Ayan oh. Ayan oh. Ito pa. Oh. Ano yung mga ano niya kabasura? Ayan oh. Walang kalawang. Napakaganda. Ayan oh. Ganda ng ano niya oh. Uwi na natin ang ating gitara. Grabe kalakas. Lakas ng snow mga kabasura. Ayan oh. Nasa ngayon.
O paano ba yan? Hanggang dito na lang muna.
Huwag mong kakalimutang mag-comment at mag-share sa video na to. Paki-like mo na rin mga kabasura. Baka ikaw na yung susunod na mabubunot ko. O hanggang dito na lang muna. Hanggang sa muli natin pagkikita. Paalam!